Hello guys! Magluluto po pala ako ng fish curry. Ito po ay lunch namin. At mayroon po ako ditong bangus na naka-slice na piniprito ko na po at ready na po itong lulutuin. Mayroon po ako ditong patatas na nakahanda na po. So guys, welcome to my channel. Ito po yung mga sangkap. Kailangan po yan na durugin ko po dyan gamit ang aking food processor na maliit lang. May kamatis, sibuyas, bawang, at saka luya. At saka may sili po niyan. Kailangan madurog pong mabuti parang maging creamy po ang ating fish curry. Ayan. Habang dinudurog po yan, hinahanda ko na po yung patatas. Malinis na po at hugas na po. Parang mabilis lang po ang ating pagluluto. So ayan. Yan, igisa ko lang po yan lahat sa kawali. So ayan, nagpainit ako ng kawali at saka nilagyan ng konting mantika. So ayan. Ilagay ko lang po lahat dyan, igisa sa kawali. Pagkatapos ng patatas. Una po muna, piniprito ko muna yung patatas parang hindi po madurog agad po. So ayan, ilang minutes, 2 minutes, piniprito ko siya. Sinunod ko na yung dinudurog na sibuyas, bawang, luya, tsaka kamatis, tsaka sili. So ayan. Hinalo-halo ko lang po yan para po maging masarap ang ating lulutuin ngayon. So naglagay ako ng konting coconut milk. So ayan, hindi ko muna siya inubos. Tapos ayan, nilagyan ko po pala yun ng konting tubig. Hindi ko lang nai-record. Tapos nilagay ko na po yung patatas. At hintayin ko po yan na medyo maluto po siya bago ko po isunod yung ibang gata. Ang gamit ko po dito, yung nasa pack kasi wala po akong mabilhan dito ng sariwang niyog. Dahil tanghali na po banda, sarado na po ang mga talipapa dito sa amin. Malayo po kasi kami dito sa palengke. Nag-add pa rin po ako ng konting tubig dahil natuyuan po. So ayan. Tapos naglagay ako ng pampalasa, magic sarap, tsaka naglagay din po ako ng asin.
So, sinusubukan kong na tinitesting kung luto na po. So ayan, nilagay ko na po yung pritong bangus. At saka nilagay ko na din po yung gata na tira. So ayan. Inubos ko na po dyan. Napaka-creamy po ang ating fish curry. At ayun, kailangan ko na naman mag-add ng tubig. 3 beses po ako nag-add dito ng tubig. Kasi po, pag hindi po ako maglagay ng tubig, wala po siyang sabaw talaga, as in tuyo. Pero mayroon naman konti, kaso kailangan po kasi may konting sabaw. At saka malapot naman po yung nasa sachet na nabibili ko. Tapos ayan yung curry powder na tinunaw ko na po. So ayan, hinalo-halo ko lang po. Parang mamix po yung sauce niya. So ayan. Tamang-tama po pala, marami po akong patatas ditong nilagay kasi manamimigay po ang barangay po dito sa amin sa Malagasang 1G. May nagbigay po kasi dito ng maraming patatas at binigyan din po kami. Kaya hindi ako nagtitipid dyan ng paghalo ng patatas. So naglagay din ako ng sili, parang pink lang tingnan pero sa camera lang po yata yan kaya in-adjust ni Bunso yung camera ko. Naglagay ako ng siling pula at saka nag-add ako ng konting asin. Tapos ayan na, luto na po guys. Ang bilis lang po kasi hindi ko na po pinakita kung paano pagprito kasi mahaba na po yung video natin. At ayan po, sinalin ko na po sa lagayan, parang magkainan na po. Ayan. Ba, tingnan nyo lang po, napakasarap na. So ayan. Kahit anong isda, pwedeng pwede po gawin nating fish curry. Ako naman minsan, pag marami kaming isda, pag nakapamili si mister sa murang bilihan, ano talaga, kung ano nung naisip ko. Pero itong time na to, hindi po kami nakabili nito sa bulungan, hindi nakabili si mister. Sa palengke lang po namin ito nabibili. Kasi wala pa po kaming budget pampamili. Kaya itong ulam namin na to, matipid po talaga pag ganitong may sarsa. So, ay.